Panalangin sa umaga, punuin mo ang aking umaga ng banal na pabor at hindi inaasahang mga biyaya, O Diyos. Pagtitiwala habang ako'y nahihimlay sa iyong presensya. Amang nasa langit, Ikaw ang aking kanlungan, ang aking matibay na sandigan, at ang pag-ibig ng aking buhay. Lumalapit ako sa iyo ngayong gabi na may pusong mapagpakumbaba, isinusuko ang lahat ng nasa akin, ang aking mga alalahanin, ang aking mga pangarap, at ang mga pag-asang hindi ko masambit. Bago pa sumikat ang araw, bago pa ako magising, itinataas ko na ang panalangin ito. Punuin mo ang aking umaga ng banal na pabor at hindi inaasahang mga biyaya, O Diyos. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog at hindi nagpapahinga. Gaya ng sinasabi sa Aklat ng Mga Awit Kabanata 121, talata 4, hindi siya idlip ni matutulog man ang bantay ng Israel. Kaya't kahit ako'y mahimbing na natutulog, naniniwala akong ikaw ay patuloy na kumikilos para sa kabutihan ng aking buhay. Panginoon, ihanda mo ako habang ako'y natutulog. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang ayusin ang aking bukas, isang araw na hindi lamang karaniwan kundi puspos ng habag, grasya, at mga makalangit na tagpo. Nananalig ako na ikaw na ang naglalatag ng mga sandaling puno ng kabutihan, mga pagkakataong hindi ko inaasahan, at mga pintuan na ikaw lamang ang may kakayahang buksan. Sapagkat sinabi mo sa aklat ng Efeso Kabanata 3, talata 20, ngayon, sa Kanya na makakagawa ng higit sa lahat ng ating hinihingi o iniisip, ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin, ikaw ang Diyos na nagpapasobra-sobra ng biyaya. Ngayong gabi, inilalagay ko sa iyo ang lahat ng aking kabalisahan, gaya ng sinabi sa aklat ng Filipos Kabanata 4, mga talata 6, 7, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pagpapasalamat ay ipabatid ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ay mag-ingat sa inyong mga puso at pag-isip kay Kristo Jesus. Kaya't ipinapahayag ko na ang aking puso ay mapayapa, ang aking isipan ay panatag, at ang aking espiritu ay puno ng pananabik. Pinipili kong magpahinga sa katotohanan na ang iyong pabor ay gaya ng kalasag na pumapalibot sa akin, gaya ng sabi sa aklat ng mga Awit Kabanata 5, talata 12, sapagkat iyong pinagpapala ang matuwid, O Panginoon. Pinapalibutan mo siya ng kagandahang loob na gaya ng kalasag. Walang hangganan ang iyong mga biyaya, at naniniwala akong kayang-kaya mong baguhin ang takbo ng aking buhay sa isang umaga lamang.
Hayaan mong magsimula ang aking bukas sa galak, sa grasya, at sa mga sorpresa na tanging kalangitan lamang ang may akda. Panginoon, hindi ako karapat-dapat sa mga biyaya mo dahil sa aking mga gawa, kundi dahil Ikaw ay mabuti. Ang iyong pabor ay hindi batay sa aking perpeksyon, kundi sa kabutihan ng iyong puso. Kaya't ngayong gabi, tumitigil ako sa pagsusumikap at pinipiling manahan sa iyo. Matutulog ako sa iyong piling, naniniwala na sa aking paggising ay sasalubungin ako ng mga biyayang hindi ko inaasahan. Tulad ni Esther na nakatagpo ng pabor sa harap ng hari sa aklat ni Esther, Kabanata 2, talata 17, hayaan mo akong makatagpo rin ng pabor saan man ako mapunta. Patnubayan mo ang mga magpapasya tungkol sa akin. Itala mo ang aking pangalan sa iyong pabor. At higit sa lahat, O Diyos, kapag bumuhos na ang mga biyaya, paalalahanan mo akong bumalik at magpasalamat. Gaya ng nakasulat sa aklat ng mga awit Kabanata 118, talata 23, ito ay gawa ng Panginoon, kamangha-mangha ito sa ating mga mata. Ngayon, humihinga ako ng malalim at tinatanggap ang kapayapaan mo. Tinatanggap ko ang mga panaginip na may iyong tinig. Tinatanggap ko ang kagalingan habang ako'y nahihimlay. Naniniwala akong may magandang bagay kang inihahanda para sa akin. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nagpapahinga, at sa pangalan ni Jesus, ako'y babangon na may tagumpay. Pagmulat ng mata sa biyaya at mga hindi inaasahang biyaya. Magandang umaga, Panginoon. Sa pagbukas ng aking mga mata at sa muling pagpitik ng aking puso, inuuna ko ang iyong presensya, ang pinagmumulan ng bawat mabuti at sakdal na kaloob. Gaya ng sinasabi sa aklat ni Santiago Kabanata 1, talata 17, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay buhat sa itaas, na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw. Salamat sa panibagong umaga. Salamat sa hininga sa aking mga baga at lakas sa aking katawan. Gumigising ako ngayon na may pananabik, nananalig na ang araw na ito ay pinuno mo na ng pabor at mga biyayang higit pa sa aking inaasahan. Gaya ng sinasabi sa aklat ng mga awit Kabanata 118, talata 24, ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magagalak at matutuwa rito. At ako'y nagagalak hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil alam kong kasama kita sa bawat hakbang ng araw na ito. Patnubayan mo ang bawat desisyon.
Bigyan mo ako ng mga biyayang hindi ko inaasahan, mga pagpapalang hindi ko man lang naisambit sa panalangin. Panginoon, ipinapahayag ko ngayon na ang iyong pabor ay sasalita para sa akin. Kapag ako'y tahimik, ang iyong pabor ang magsasalita. Kapag ako'y tila hindi karapat-dapat, ang iyong pabor ang maglalagay sa akin sa tamang lugar. Inaangkin ko ang pangako mo sa Aklat ng Pahayag Kabanata 3, Talata 8, narito, inilagay ko sa harap mo ang isang bukas na pintuan, na walang sinuman ang makapagsasara. Binabasbasan ko ang bawat aspeto ng aking buhay, trabaho, relasyon, pananalapi, at pangarap. At Panginoon, hayaan mong ang araw na ito ay mapuno ng mga biyayang higit pa sa aking inaakala. Gulat mo ako, O Diyos. Ipamalas mo sa akin ang kadakilaan ng iyong pagmamahal. Kapag haharap ako sa hamon, paalalahanan mo ako ng iyong pangako sa aklat ni Isaias Kabanata 41, talata 1-0, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, aking tutulungan ka. Kaya kahit ako'y mag-alinlangan, lalakad pa rin akong may lakas ng loob. Bigyan mo ako ng malinaw na direksyon upang hindi ko makaligtaan ang iyong kalooban. At kung ako'y mapagod, paalalahanan mo akong ang iyong mga awa ay laging bago tuwing umaga, gaya ng sabi sa Aklat ng Panaghoy Kabanata 3, talata 23, sila'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Salamat sa mga hindi inaasahang pagpapala. Salamat sa iyong presensya, sapagkat ang pabor ay biyaya, ngunit ang iyong presensya ay buhay. Nilalakaran ko ang araw na ito na may bukas na palad, taas noong pananampalataya, at pusong handang sumamba. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Pangwakas na panalangin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.